Nagalit ang China nang napagdesisyonan ng Pilipinas na palawakin pa ang EDCA sites. May mga ilang Pinoy din na nagsabi na baka madamay ang Pilipinas kung sakali mang magkagyera ang China at U S. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay isang kasunduan ng Pilipinas at U S A para mas palakasin pa ang alyansa ng dalawang bansa. Ito ay nilagdaan noong twenty fourteen. Ang EDCA ay pandagdag sa kasalukuyang nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty at nineteen ninety-one Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at U S. Ang EDCA ay nilagdaan para mas lalong mapabuti ang interoperability ng dalawang armed forces ng bansa. Dahil dito ay magiging coordinated at organisado ang galaw ng mga sundalo ng dalawang armed forces ng dalawang bansa na para bang iisa lang sila. Maisulong ang long-term modernization. Matutulungan nito ang modernisasyong ginagawa ng A F P sa lupo nito dahil sa mga itatayong mga pasilidad sa mga nasabing mga sites. Magtulungan para mapanatili at mapalago ang maritime security. Aminin man o hindi, ang armed forces ng Pilipinas sa kasalukuyan ay mahina pa at hindi makakapalag sa mas malakas na armed forces ng China. Sa tulong ng U S ay maitataboy ang mapangahas na China palayo sa West Philippine Sea habang nagpapalakas naman ang A F P. At mapalawak ang humanitarian assistance sa panahon ng isang kalamidad. Sa kasunduang ito ay pinapahintulutan ng Pilipinas ang U S na magtayo ng mga pasilidad, maglagay ng mga sundalo at mga kagamitang pandigma, at magkaroon ng operational control sa mga lugar na napagkasunduan gaya ng Antonio Bautista Air Base, Basa Air Base, Benito Ebuen Air Base, Fort Magsaysay, Lumbia Airport, at sa taong twenty twenty-three naman ay dinagdagan pa ng apat na lokasyon gaya ng Balabac Island, Camp Melchor de la Cruz, Lalio Airport, at Naval Base Camilo Osias. Ang pinakabawal na ilagay sa mga military sites na ito ay kahit na anumang mga nuclear weapons. Take note na ang gagastos sa pagpapagawa ng mga pasilidad ay ang U S. Initially, may budget itong eighty-two million dollars at maaari pang madagdagan kalaunan.
Sa pagtatayo ng mga sites ay makakapagbigay din ito ng mga trabaho sa mga residente ng lugar kung saan itatayo ang mga ito. Ang kagandahan din nito ay kapag natapos na ang kasunduan ay mapupunta sa Pilipinas ang pagmamay-ari sa mga pasilidad na maitatayo ng U S. Take note na ang mga pasilidad lang ang maiiwan at hindi ang mga kagamitang pandigma na ilalagay ng U S. Pero mas maganda na iwanan ang mga kagamitang pandigma pandagdag sa minimum deterrence capability ng Pilipinas. Ang minimum deterrence capability ay ang kakayahan ng isang bansa na maitaboy o matakot ang ibang bansa na mang-agaw ng teritoryo o gumawa ng anumang masamang gawain. Nakapaloob sa EDCA na hindi ito mga permanent bases. Ito ay mga rotational sites. Ibig sabihin ay mag-iikot ang mga tropa ng U S sa mga sites na ito. Kung ating titingnan, ang ibang mga sites ay nasa mga critical na lugar. Una, ang mga sites na nasa Cagayan at Isabela ay malapit sa Taiwan. Ito ay importante lalo na kapag sumiklab ang giyera dahil magagamit ang mga ito para mas mabilis na mailikas ang mahigit one hundred fifty thousand O F Ws na nasa Taiwan. Ayon sa isang eksperto, sinadya itong ilagay malapit sa Taiwan para magdalawang isip ang China na galawin ang Taiwan. Ipinakita na ng China na sa pag-atake nila sa Taiwan ay kailangan nilang okupahin ang Luzon Strait na ito. Ginawa na nila ito nang nagsagawa sila ng military drill malapit sa lugar. Pangalawa, ang mga sites naman na nasa Palawan ay magiging deterrence o panakot sa iligal na ginagawa ng China sa West Philippine Sea gaya ng pang-aangkin sa mga isla at pagtataboy sa mga mangingisdang Pilipino. Ngayon, madadamay nga ba sa giyera ang Pilipinas dahil sa EDCA? Unang-una, dahil sa mga sites na ito ay mas lalong magdadalawang isip ang China na atakihin ang Taiwan. Kaya nga noong nalaman ng China na dadagdagan ang mga sites ay umalma sila dahil alam nilang mahihirapan na silang atakihin ang Taiwan. So, ang mga EDCA sites na ito ay ang makakapigil sa giyera. But going back to the question, yes, madadamay talaga ang Pilipinas, lalo pat may Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at U S na nagsasabing obligado ang bawat isa na tumulong kung sakali mang magkaroon ng giyera. Sa panahon ngayon, ayon sa isang eksperto, dapat ay pumili na ang Pilipinas ng panig at ang pagdagdag nga ng mga EDCA sites ay parang nangangahulugang pumapanig ang Pilipinas sa U S. Sa panahon ni former President Duterte ay pumanig ang Pilipinas sa China pero patuloy pa rin ang pambubuli ng China sa Pilipinas. Hindi rin napatupad ng buo ang EDCA noon kaya hindi nakapaglagay ng mga kagamitan at nakapagtayo ng mga pasilidad ang U S.
Marahil sa kasalukuyan ay napagtanto ng Administrasyong Marcos na panahon na para tumindig laban sa isang mapanglamang na bansa gaya ng China. Ayon nga sa kasabihan ng mga Romano, if you want peace, you must prepare for war. Kung gusto ng Pilipinas ng kapayapaan, ay dapat handa itong makipaglaban. Ibig sabihin, makakamit lang ng Pilipinas ang kapayapaan kapag alam ng kalaban na may kakayahan itong labanan sila. To put into context, para hindi mabuli ng China ang Pilipinas, ay dapat na palakasin nito ang armed forces nito at ang EDCA ay isa sa mga paraan para magawa ito. Sa inyong palagay, saan nga ba dapat pumanig ang Pilipinas? Sa China o sa U S? Bakit? Kung gusto niyo namang malaman kung paano nakuha ng China ang mga lugar sa West Philippine Sea, panoorin ang video namin na ito.